Ano? Fish on. Eh, fish on po, oh. Ayun ah. Ayan po, oh, laki ah. Eh, salamat. Ayan, fish on, buena mano. Magandang araw po. Ayan, dito naman tayo. Dito ulit tayo sa spot natin. Ayan. Ayan, maganda na po yung ilog ah. Medyo lumalalim na po. Ayan, nakaset na po pala yung aking gagamitin na payong. Ayan. Ayan, simulan po natin para po tayo makahuli. Po, makahuli tayo. Ayan, medyo makulimlim na po yung panahon. Ayan tayo. Ayan, sana po makahuli. Ayan, so yun, ayan, nilagay po natin dala natin fishing rod. <coughs> Ayan, wala po pong kumakagat. Ayan, makulimlim po, baka umulan po. Oh. Ayan, sisilong lang po ako sa motor pagka, <laughs> ayan, pagka umulan. Pero malamig po ngayon. Hindi katulad po ng mga nakaraan araw, mainit, sobra. Pero dito po tayo nagpapawala ng inumin na malamig. Ayan, update na lang po tayo pagka mayroon na pong nahuli. Ano? Fish on. Eh, fish on po, oh. Ayun ah. Ayan po, oh, laki ah. Eh, salamat. Ayan, fish on, buena mano. <laughs> Laki ah. Ah. Fish on, <laughs> buena mano po ah. Ayan, laki. Yan. <laughs> Ayan po, oh. Ah, press na press po yung isda rito sa ilog. Oh, laki oh. Fish on, karpa oh. Laki. Ayan po. <laughs> Ayan, nakaisa po tayo. Isang karpa, laki. Fish on. Huli. Fish on oh. Ay, nakawala pa. Okay. <laughs> Nakawala pa. Ganda ng kagat. Sayang. Nakawala pa po.
Ayan po, laki oh. Oh. Ayan, laki oh. Ayan oh. <laughs> Ayan po, laki oh. Ayan oh. Ayan po, pangalawa. Laki. Pangalawa po yan, ang sulit. Sulit po yung laki ng karpa oh. Ayan, napalagpag. Oh, dalawang malaki. Ayan po.